Valentin Rosales, hindi bet ang bagong look ni Joshua Garcia. Hindi nagustuhan ng internet personality na si Valentin Rosales ang bagong hairstyle ng aktor na si Joshua Garcia. Sa isang post, diretsahang sinabi ni Rosales na hindi bagay kay Joshua ang kanyang new look. Anya, tila nagmukha umano itong lasenggo na nahilig sa sugal at hindi raw flattering ang estilo ng kanyang buhok. "Hindi ko gusto yung new look ni Joshua Garcia ngayon. I'm sorry pero hindi bagay. Di ko alam kung baka dahil payat siya or ewan, mukhang lasenggo na nalulong sa sugal tapos nagsuklay ng buhok. Ang layo kay Daniel Padilla, ang linis tingnan at bumagay ang buzz cut," ayon kay Rosales. Gayunpaman, nilinaw niya na personal na opinyon lamang ito at wala siyang intensyon na manakit. Dagdag pa niya, "Disclaimer, opinion ko lang naman to, di lang bagay sa kanya, very manong ang aesthetic." Samantala, nananatiling tahimik si Joshua Garcia tungkol sa naturang komento at patuloy pa ring aktibo sa kanyang mga proyekto sa telebisyon at pelikula.